Inumini mini Patris at Filii et Espiritu Santi. Amen. Maganda umaga sa ating lahat, sa mampanig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Glory to you, Lord Jesus Christ. Hindi nagtagal at si Maria ay nagmamadaling pumunta sa isang bayan sa kaburulan ng Huda. Pagdating sa bahay ni Zacarias, binati niya si Elizabeth. Nang marinig ni Elizabeth ang bati ni Maria, naggalaw ang sanggol sa kanyang tiyan. Napuspos ng Espiritu Santo si Elizabeth at buong galak na sinabi, pinagpala ka sa mga babae at pinagpala rin ang dinadala mo sa iyong sinampupunan. Sino ako upang dalawin ng ina ng aking Panginoon? Sapagkat pagkarinig ko ng iyong bati ay nagalaw sa tuwa. Sapagkat nananalig kang matutupad ang ipinasabi sa iyo ng Panginoon ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilaya natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Mekas at sa ikalawang pagbasa sa Hebreo. Ang pagdalaw ni Maria kay Elizabeth ay puno ng kahulugan, lalo na sa panahon ng Adviento. Sa kanilang tagpo na ipabalas ang diwa ng pananampalataya, <coughs> kagalakan, at pagkilos ayon sa tawag ng Diyos. Makikita natin dito ang modelo ng tunay na pakikibahagi sa misyon ng Diyos na may pananampalataya at pagmamalasakit sa kapwa. Una, pagdalaw sa mga nangangailangan. Tulad ng pagdalaw ni Maria kay Elizabeth, makakahanap tayo ng mga pagkakataong magbigay ng suporta sa ating mga kaibigan o pamilya na dumadaan sa pagsubok. Maaring itoy sa pamamagitan ng pagdalaw, pagkikinig o simpleng presensya. Pangalawa, kagalakan sa pagbibigay ang mga ang kagalakan dala ng pagbati ni Maria ay sumasalamin sa kasiyahan ng pagbigay sa panahon ng Pasko. Huwag nating kalimutan ang tunay na diwa ng Adviento, ang pagbibigay na nagmumula sa pagmamahal. at para sa pamilya at buhay. Ang ating pamilya ay tulad ng tahanan ni na Maria at Elizabeth. Isang lugar ng pananampalataya at pagmamahalan. Tayo ba'y nagiging mapagmalasakit sa ating mga mahal sa buhay? Sa buhay pamilya, nagiging inspirasyon ba tayo upang lumapit sila sa Diyos sa panahon ng Adviento? Maaari nating isikaping palalimin ang ating pananampalataya bilang mga anak tulad ng ginawa ni na Maria at Elizabeth. Sa banal na kasulatan, ang salita ng Diyos ay nagsisilbing paalaala na ang Diyos ang gumagawa sa ating buhay at tayo'y tinatawag na tumugon ng may pananampalataya. Lucas chapter 1 verse 45 Sa tradisyon, ang Advento ay panahon ng paghahanda at pagbabalik loob ang mga kaugalian tulad ng pagdalo sa simbang gabi ay nagpapatibay ng ating pananampalataya bilang pamayanan. Sa magisterium ang simbahan ay nagtuturo sa atin na tulad ni Maria, tayo rin ay tinatawag na maging tagapagdala ng presensya ni Kristo sa ating kapwa sa Catechism of the Catholic Church 963 to 975 Ano ang ating dapat baguhin ngayong advyento? Una, maglaan ng oras sa tahimik na pananalangin at pagsusuri ng konsensya upang maghanda ng puso para kay Kristo. Pangalawa, iwasan ang materialismo at itoon ng ating kagalakan sa pagbibigay at pagmamalasakit sa iba. Pangatlo, linisin ang ating ugnayan sa kapwa sa pamamagitan ng pagpapatawad at pagmamahalan. Manalangin tayo. Aming Ama tulad ni Maria na mag na nagmadaling tumugon sa iyong tawag. Bigyan mo rin kami ng tapang at pananampalataya upang magdala ng liwanag at kagalakan sa aming kapwa. Tulungan mo kaming maging mapagmalasakit sa mga nangangailangan at gawing inspirasyon ng aming pamilya sa iba. Sa tulong ng iyong biyaya, naway maging handa ang aming puso sa muling pagdating ni Kristo. Amen. Para sa mga nakikinig at nanonood, mga kapatid, naway sa bawat araw ng Adviento, patuloy tayong maghanda, magmalasakit, at magpasalamat Tularan natin si Maria sa kanyang pananampalataya at pagkilos. At naway, maging biyaya tayo sa ating kapwa. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat. katulikuman man o hindi na magtanong at pagnilayan ang minsahe ng Ibanghilyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang haking puso na saluti ng mga ito. Samasama -sama natin pagnilayan at palagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na pinapayag ni Hesus sa ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita naway maging daluyan tayo ng hapag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et et Spiritus Sancti. Amen. God bless!